Naghain ng petisyon sa Korte Suprema ang grupong Tanggol Unang Wika Alliance o TUWA para ipawalang bisa ang Republic Act 12027 o ang isang batas na naglalayong tanggalin ang paggamit ng mother tongue bilang wikang panturo sa kindergarten hanggang grade 3. Ayon sa grupo, nilalabag ng RA 12027 ang Saligang Batas, lalo na sa karapatan ng mga bata na matuto gamit ang sarili nilang wika at sa kanilang freedom of expression. Giit ng mga petitioners, nilalabag din ng batas ang ilang international agreement tulad ng Convention on the Rights of the Child, Freedom from Discrimination at International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights. Sa ilalim ng RA 12027, simula noong Hunyo 2025, tanging Filipino at Ingles na lamang ang itinuturing na wikang panturo at ginawang opsyonal ang paggamit ng mother tongue. Itinuturing ng grupo na pabigat ang mga kondisyon para magamit ang mother tongue gaya ng pagkakaroon ng kumpletong materyales, language mapping at proficient na guro. Mga kondisyong hindi umano hinihingi sa paggamit ng Filipino at English.
Yung sinasabi nilang optional yan, malaking kalokohan yan na sinasabi nilang optional. Alam mo kung bakit? Sinasabi nilang optional yan dahil pwede raw gamitin yan sa monolingual classes. Sa mga klase na iisa lang yung wika. Eh karamihan ng mga wika ng mga klase sa Pilipinas ay multilingual. Sa makatuwid, paano mo maipapatupad yan? Diyan sa kalagayan na monolingual yung klase. Ibig sabihin ba dyan na yung mga nasa monolingual na klase, no, kung meron man, nakakarampot lamang? Tapos ikalawa pa, sangkatutak na mga kondisyones ang inilagay nila bago magamit yung L1. Katulad ng sabi nila, sapat na mga materyales, language mapping, at saka yung trained teacher. No? Bakit po discriminatory ito? Dahil walang ganitong mga kondisyon pag gagamitin yung English at saka Filipino.
Ipinunto ni Dr. Ricardo Nolasco, convenor ng Tanggol Unang Wika Alliance, na batay sa mga local at international studies, mas mataas ang academic performance ng mga estudyanteng natututo sa sariling wika. Anya, ayon sa Trends in International Math and Science Study o TIMSS, pinakamataas ang achievement sa math at science ng mga batang gumagamit ng wikang panturo na 90% nilang ginagamit sa bahay.
Dun sa TIMSS na yon, Napatunayan na kulelat ang Pilipinas dito sa mga international test na ito bago pa man nagkabisa yung mother tongue-based multilingual education. Ano po yung natuklasan nila? Kulelat na tayo, pero mas kulelat ang mga Inglesero na mga mag-aaral. So hindi po totoo na kapag nag-English ka ay matalino ka na dahil pinapatunayan ng mga resulta ng mga test na ito, kulelat yung mga nag-i-English sa bahay.
Nanawagan ang grupo sa Korte Suprema na maglabas ng Temporary Restraining Order o Writ of Preliminary Injunction upang ihinto ang pagpapatupad ng naturang batas.
Sa bilang po namin, may around 7 to 8 million na mga estudyante sa K to 3 ang maapektuhan. Ngayon, pag sinama natin yung buong elementarya, no, aabot po ng 12 million na mag-aaral ang maapektuhan nitong batas na ito. Kaya nga, importante na dapat pigilin ang nasabing batas.
Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.